So what's up mga kabaro, punta muna tayo sa bayan. Tsaka igala na rin yung anak natin. It's family time, bonding time habang andito tayo sa lupa. Kasi pag nasa barko na tayo, hindi na tayo makagawa. Kaya na-miss ko yung time na yun pag andun ako sa barko. Kaya let's go for the rides.
Ah? Ano daw siya, me? Saan tayo, me? Diretso na?
Yun, what's up mga kabaro? It's time para naman quality time sa family. Ayan, si Gil Gil kit kit namin Gil Gil. So happy ikaw nak, may toys na naman ikaw na bag ko. May bago kang toys. Nak, Gil. Gil, ang tawag diyan? Huh? May pulis. Yan, the police. Oh, so happy na naman. Ayan, it's a quality time. Sa palang. Ayan, so, andun kabaro. Yeah. Ano, bagong toys mo na? Ako, kanami, hay. May Jollibee pa. Wow, very good ah. Ano sabi mo kay Kamas mo na, ha? Hmm? Finish dun, mauli na tanak. Kay magabihan ta dun. Ha? Soksok mo shoes mo na. Hmm? Ha? Hmm. And what's up mga kabaro? Manood na muna tayo. Quality time para sa family natin, syempre. Bihira lang tayo dito sa lupa. Dapat yung time natin para sa mga sasawat anak natin, dapat meron tayo lagi nun. Hindi mawawala talaga yan. Hindi lang puro trabaho, hindi yan. So yung kiddos ko, Elijah Gale. Say hi nak. Hello. Hi Gil. Ano doon? Hmm? Ayan, so mga kabaro, uwi na tayo ngayon. Kasi 5 o'clock na. Kailangan natin umuwi. Gabi na. Tsaka mamamalengke. Okay na yan, eh. Tara doon. Tara doon, kawi din kay tatay doon. Kay ma. Uwi na tao.
Tulog ata si Gilmy ah. Mia. Basura yan, may basura. So what's up mga kabaro, it's time na naman. Dito na tayo sa ating area. It's time! Gil-gil! Yan, sa kamumotor, kaya umitim tayo. Wow! Wow, banana ba? Notification bell para naman maging updated kayo sa ginagawa kong video sa yan. Kasama ko si Baby Gil.
Sa bakasyon tayo ngayon, bantay muna tayo ng ating sari-sari store. Kaya pag sa barko tayo, seaman tayo doon. Pero dito, bantay sari-sari store. Siyempre, binigyan tayo ng job order ng ating boss. Kaya ako muna yung babantay rito. Kaya habang nagbablog, kaya <laughs> kakatuwa lang din na kahit andito tayo sa lupa, at least may libangan tayo dito na magbantay-bantay tayo. Tsaka bibili-bili ng mga paninda, ayan, nagkaka-enjoy rin kahit papaano. Natutustusan natin yung pang-ulam natin dito kahit kumita lang tayo ng 200, at least nakakatulong din naman. Ayan, nakakatuwa lang din. Ayan, kaya lalong-lalo na ngayon mga kabaro ngayon na pandemic tayo ngayon. Kaya kailangan natin talaga ng kaunting pagkakakitaan, lalong-lalo na ngayon na patuloy yung ECQ ngayon. Kaya ito muna yung pinagkakaabalahan ko ngayon, kahit kunti lang, at least kahit papaano nakatawid gutom din naman. Meron din naman tayong kaunting na stock na bigas, kahit papaano. Namili din yung asawa ko ng palay, ayan, yun ang kinukonsumo namin. Kaya
Supervise talaga ng asawa ko. Kasi alam naman natin na tayo tumaharap ng pandemic ngayon. Kaya ako muna nandito. Anong oras na ba? Kaya dito may bantay-bantay din. Kaso nga lang ang problema minsan, <laughs> may mga bumibili ng ano, hindi ko alam kung hindi ko makita kung saan nakalagay yung iba, kaya nalilito ako. Sabi ko na wala, mayroon pala. Pagtanong ko, meron ba tayo ano, ganitong tinda? Sabi ko pa naman wala, mayroon pala. Siyempre sayang din naman. Kahit pa piso-piso lang o di kaya 2 piso na tubo, at least ayos na din. Ayan, kaya ako muna yung gwardiya ngayon. Kasi andun yung asawa ko sa taas nagtutupi. Ayan. So andyan na siya. May ano ulam eh? Kumain na si Papa. 5:09 yung duty ko. <laughs> 5:09, ayan. Yung daughter ko, ayan. <laughs> Yung daughter ko. Ayan yung wife ko. Wife ko. Nagbili kami ng load kanina. Kaya ayun. Nagtupi. Tapos ayun. Kaya ako muna ang gwardiya dito habang andun sa taas. Diba? Ano masabi sa performance ko, me? <laughs> Ha? Seaman tayo sa barko. Ano tayo ngayon? Sales boy tayo sa lupa. Ayan, minsan pag nagpapail ako ng mga soft drinks, ayan,
Ikaw, tapi
after duman. <laughs> Ayan, so nagmao yan kanina eh. Sino nga lablab mo, nak?
Bridge, bridge,
Ha? Sino mga lablab mo?
Papa, Papa, bre, Papa, bre,
Papa? <laughs> Sigel, gihidlaw gid sigel.
blab,
Dati na, laging gusto si nanay ang katabi. Ngayon, pagtulog, parang chicken to eh.
blab,
Parang sisiyo, na hindi pa na ano.
blab, cow, blab, cow,
Parang chicken, kung saan man ako, andun man. Sabi ko nga, binibiro ko kanina, alis na ako, sakay na ako ng blue na series. Magsakay ako ka blue na series na.
Ng pagkadang chicken chicken, ng chicken,
Ha? Gusto mo magsakay ako ka series na blue? Hindi.
hindi.
Ayaw niya daw na magsakay ko ng series na blue. Ha? Paano ikaw magbakal ka milk? Ha? Milk og yung Nice na bayo. Gil. Ha? Paano ikaw magbakal ka, princess? Nabili ko ng princess.
Batang dia, batang dia, batang dyan.
Ha? Hindi lang butang doon.
Batang dyan. Batang nabalik kayo.
Ayan.
Balik.
So mga kabaro, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong suporta sa aking YouTube channel.
Batang dia. Batang
Saka nakakaano tayo, nakaka-reach na tayo ng mga kaunting subscribers.
batang isang
Mega shout out sa inyo. Si Ensan Didid. Oh, bro. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. Ayun yung subscribers count ko, umaakyat na siya. Pinahayaan ko lang. So maraming salamat para sa aking subscribers dyan. Na kahit ano lang ina-upload ko. Pero usually talaga yung vlog ko talaga, content talaga sa buhay ng seaman. So bakasyon tayo ngayon, wala tayong mga vlog ano na mga pang seaman. So ayaw ko naman ayaw ko yung mag-share muna ngayon ng seaman's life muna. Kasi andito ako ngayon sa lupa, kaya more on lifestyle naman tayo kung ano ba yung mga magandang gawin. Ayan, advice ko lang pa sa ating mga kabaro dyan na gustong mag ano ng tambay kahit kapaano, dapat kumpleto yung papilis natin ngayon pala. Pag mga ganitong may mga pandemic tsaka COVID, hanggat maaari, anuhin natin, asikasuhin natin yung mga papilis natin. Ayan, yun ang napakahalaga talaga. Lalo na ngayon, hindi natin pabugso-bugso talaga yung ano, yung SCQ dahil sa paglubo ng COVID. Ayan, kaya mas mabuti na yung kumpleto yung mga papilis natin. Kaya maraming salamat po sa inyo lahat mga kabaro. Ayan, may shout out sa mga sumusuporta sa akin. May God bless. Hanggang dito na lang. Ayan, so panibago naman tayo na vlog sa susunod. Kaya huwag nyo nang kalimutan, subscribe ang YouTube channel. Thank you so much po sa inyong lahat. May God bless. Mabuhay po sa inyong lahat. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Kahit saan man tayo sa mundo, dapat. Sige, may. Yan. Hanggang dito na lang.
Right.
I'm walking alone, the streets are empty.